N Y G C Nice Yaga Channel.
Welcome to N Y G C Blind Drama.
Ini ang one oh six point nine A S F M Community Radio.
Basta A S F M.
Aton ini. Yari ng kasaysayan sa aton palatuntunan. Isaysay kay Kuya Hil sa kasaysayan Kutsara.
Dali-dalion ko ni. Pasikigan naman ko karon ni tatay. Hay, sige lang ah. Anong taman nabi? Kay, wala ko bi, wala ko bi magulang o kung manghod mo. Bugtong lang ko nga bata nila ni tatay kag nanay. Kontra pa ko ni tatay. Ngaw. Nga ako kontra gi ko ni, ni tatay aw. Ngaw. Lo?
Eh, ay, baw. <laughs> Aring apo ko ah. Eh, kamusta ka na, Nonoy, ha?
Lo? May, may pamangkot lang ko tani si mo, Lo.
Ha? Eh, anong ipamangkot sa akon apo sa akon, ha?
Nga hindi ko love ni tatay, Lo, aw. Nga hindi ako palangga.
Eh, eh, nano nga bata ni, palangga ka ni tatay mo, ah. Eh, eh, hindi ka magkabalaka, ha? Eh, palangga ka ni tatay mo. Eh, sige na, sige na. Eh, tapusan na ng linugaw mo, ha? Eh, tapusan na na. Kag, eh, magsukad ka na. Kay dugay-dugay si tatay mo, ara na.
Lolo?
Hmm. Ika!
Um, hubog ka naman?
Hmm, tayan no. Kuno ba ko? Ha? <laughs> Hmm. Ay. Baby, baby, tawag ka ito, bing bata mo, bing, uh, ano ba yan? Tawag ka itong bata mo.
Um, natulog na si Nonoy.
Di ano ko natulog? Ha? Ano ko natulog?
Anong ginahimo mo ni sa bata mo?
Ha! Mm-hmm.
Wala ka na luoy?
Maloy? Hoy, ikaw, naluoy ka sa akon? Ha? Naluoy ka sa akon? Hmm? Hmm? Wala ka naluoy sa akon. Ha? Wala ka naluoy. Hmm?
Ah! Ah! Gitampa mo ako.
Ha? Wala ka naluoy sa akon. Kay kung naluoy ka sa akon, ha? Wala mo ako gintunto. Wala mo ako gintunto.
Hindi ko sala.
Ha? Hindi sala. Sala mo. Sala mo. Sala mo tungod nag... <sighs> Hindi ko bata ang bata mo. Hindi ko bata ang bata mo. Gintunto mo ako, ika. Gintunto mo ako. Ano man ang bata ngayon eh. Hoy! Psst, hoy! Bah, grabeng tulog ya. Ay, ang ido, wala pa nila ginapakaon siguro. Kagahod sang ido di. Hoy! Psst, hoy! Buhay, gid. Ari mo eh. Hoy! Psst, Nonoy! Bugtaw! Bugtaw! Nonoy!
Ah, tay, hari ka nagalitay.
Oh! Ginap ako di.
Ubog ka, tay.
Tiano? Ha? Wala, bangon, bangon, bangon. Bangon! Masahi ako. Bangon!
Tay, sakit akong ulo, tay.
Ay, mo reklamo ka pa. Hmm.
Ah, tay.
Hala, bangon! Bangon! Masahi ako!
Oo, tay. Oo, tay.
Anak.
Nay.
Ari ng, ari ng linugaw, ho.
Nay, ato lang akong kutsara akong ginagamit, nay. Hindi lang na.
Ah, ah, sige, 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 anak. Ah,
Hmm, daw manol ka sang kutsara mo. Aw, kutsara?
ah, pabay na lang bata.
Ay, linugaw naman. Hey, ay, malakat ako gani ah. Ay, busus, galain ginang ulo ko basta magtulog ko sa inyo, mag-iloy ka mo. Ay, kanami sa inyo pang... Mm,
Ah, tay, gidapal mo si nanay.
ikaw pa gid. Mm,
Tay.
malakat ako. Ay, pamayaan ko kamo.
Anak.
Nay, kontra-kontra gid ko katama ni tatay, Nay. Wala man ko tanay sa nanay.
Anak. Kakwen. Um, <sighs> pasensya ka na, ha? Pasensya ka na nga hindi ko ikaw mapangapinan.
Okay lang, Nay, ah. Tani, hindi ka lang niya pagsakiton.
Hindi mo amay ang... Hindi mo amay si tatay mo.
Ha? Uh, si- sino galing? Sino galing amay ko, Nay?
Anak, may nobyo ako sa do. Nagabusong na ako sang... sang naglakat ang nobyo ko. Kag kami ni tatay mo ang nagdayon ay. Um, wala na ako balita sa amay mo. Oh, wala na, anak.
Ano, Nay? Hindi si tatay ang akon amay.
Ah. Agay. Agay. Ay, kasakit yung ulo ko.
Tay? Mga pikatay, hari tayo, gidalan ta katay sara-sara.
Ano? Ah, ate, ibutang da. Kay mainom ko. Ikasakit ang ulo ko.
Damo-damo abi giinom mo, tay.
Huh. Ba? Ano nang saguya mo? Nga naglakray na? Kadako gid na.
Naigo niya sa dapal mo kagabi, tay.
Ba? Naghibi ka?
Oo, tay. Sakit-sakit, kid. Pati si nanay, gidapal mo.
Manoy ka mo mga pulos! Dapat kin man sa inyo pangastiguhon. Uy, karon si Paon nakaliwat. Lala, halindi, halindi, halindi!
Oo, tay. Mahalin ko.
Ah, ika,
Um, Juanito.
mabulagay na lang ta. Hindi na ko malipayon sa pag-updanay ta nga duha.
Um, Juanito, palangga ko ikaw.
Palangga! Dani kung wala mo ako gintunto.
Juanito, hindi ko wala natabo. May nobyo ako, anay.
May nobyo ka gani pero ay ka nagsugid niya gabusong ka. Kaginbayaan ka sang tunto mo nga nobyo ka kag nagsubli sina. Bulagay na ta. Hindi na ko kagwantas pangabuhi ta. <laughs> Mapatay ta pa kamo kung magtiner ako diri.
Juanito!
Be, amo na ning balay ah. Eh, manuktok ako. Tagbalay! May tawo da? Tagbalay!
Um,
Be, ika?
ah, Rodrigo, i- ikaw?
Uy, uy, ika! Ako, babaw, panahidlaman ko sa imo.
Um, ah, gihakos mo ako.
Nahidlaw ako sa imo eh. Ah, eh, sorry, sorry. Hap. Sorry, kid. May bana ka na gali?
Rodrigo,
Ba, kaniwang na sa imo ah. Pasensya ka na ha. Pasensya ka na.
ba, nagluhod ka sa tubang ko.
Palangga ko ikaw, ikaw. Kagkabalo ko nga, pagbiya ko, nagabusong ka. Ika, ginsugiran man ako sang, sang amay mo nga ginbayaan ka na sang bana mo. Katunto gali sang bana mo. Ay, nga naman na ka.
Tungod wala ka na. Ginbayaan mo na kami.
Ika,
Nay, sino na, Nay?
ba, oh, ikaw si Nonoy?
Ho, ako si Nonoy. Gibayaan na kami ni tatay. Sino ka?
Nonoy, anak,
Nay? Nga nagibi ka na yaw. Hindi ka magibi, Nay. Bisan gibayaan ta ni tatay, okay lang. Hindi pa ka, hindi ka niya mabunog.
Ba, ginabunog ka sang bana mo.
Nonoy, Siya nga may mo. Si Rodrigo.
Ha? Siya kun, siya kun tutuod ni tatay, Nay?
Oo, anak. Ako ang matuod mo nga tatay. Sige, kuhaon ko na kamo ni nanay mo.
Kuna mo, hindi na ko kakaon linugaw.
Ah, ha, ha, ha? Lugaw?
Oo, lugaw lang ang akon permi ginakaon. Halin sa aga, sa udto, sa gabi. Galugaw lang kami ni nanay. Dason, may paborito ko lang nga kutsara.
Ha? Diyos ko.
Rodrigo, salamat ha.
Eh, salamat sa ano.
Sa pagkuha mo sa amon sang bata mo.
Obligasyon ko kamo. Kigi, eh, gusto ko lang himunaan ang mga kakulangan ko sa inyo. Pasensya ka na, ika.
Kadako na sang balay mo. Kaga manggaranon ka na.
Inay para sa inyo sang bata ta. Ayan, subong ko lang ihambal ini sa imo. I love you so much, ika.
Rodrigo!
Kalain na gid sa pamatyag ko. Siling sang doktor, lala na ko nung ginabatyag ko nga T B. Basi kung hindi na ako magdugay. Ayan, amo na ning kabayaran sang mga sala ko sa asawa ko. Tani, antes ako mapatay, makita ko malang tani sila. Pag kalain sang pamatyag ko, gamalhipong hag.
Ah, sa din ako? Ba, ah, sir, hindi maghulag ha. Um, ari ka sa ospital. Ba, sinong nagdala diri sa akon? Um, kakuan sir, may isa ka babae kag bata ang nagdala diri sa imo. Um, sir, eh, ano mo sila? Pamilya? Ha? Eh, wala. Wala ako sang, sang pamilya. Um, kakuan, ining,
Tay?
ba? No, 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 Nonoy? I, i, ikaw?
Tay? Nakita ka gid man namon, tay.
Uh, Nonoy? <laughs> Ikaw gid? Din si nanay mo.
Ari ako.
Ba, ikaw? Ikaw, ikaw, salamat. Salamat kay...
Kami nagdala diri sa imo sa ospital. Nagniwang ka na.
Hindi ka mo magpalapit sa akon. May T B ako.
Si, siling sang doktor, tay, maayo ka lang na. Kag, kag, nang, eh, basta, tumanon mo lang kunong ang advice ng doktor.
Nonoy, anak. Anak, patawara ako. Ikaw, patawaran ninyo ako. Maluoy kamo. Ay, dugay nang pinangita ko sa inyo. Nagkita na ka mo.
Oo. Nagkita na kami ni Rodrigo. Kag ginkuha na kami.
Ano? Ano, ikaw? Bayaan mo na gid ako?
Um,
Hindi. Hindi ka nila pagbayaan. Ba, Rodrigo? Hindi ka nila pagbayaan.
Em, sa balay ko matuod sila ginpatiner. Pero babalik na ako sa gwa. May pamilya na ako sa gwa eh. Eh, ginbinlan ko lang kamo sang gamay nga palangabuhian para sa asawa mo kag eh, anak. Palangga ko pa si Ika. Pero may pamilya ako sa gwa. Hindi na ako gusto nga magkasala pa. Gani, ibilin ko sa imo ang, ang babae nga naghatag importansya sa kabuhi ko. Kag ang, ang bata ko nga si Nonoy. Magdako siya. Kuwaon ko siya. Ako mapa-eskwela sa iya college. Kag eh, hindi ka magkabalaka. Hindi ka nila pagbayaan.
Rodrigo.
Ika, I love you. Eh, sige na. Eh, malakat na ako. Malakat na ako.
Paalam, Tay.
Paalam, anak. Ika, mga duha na katuig nga nagapadala lang si Rodrigo dire. Kaya napatin addaman ang gamay nga lolo negosyo ang ginhatag sa aton. <sighs> Pasensya ka na, Ika, ha. Kung wala ako nagmasakit, wala ako nakabatyag kung ano kamo ka-importante sa ako ni Nonoy.
Tay! Tay!
Oh, oh, Nonoy.
Tay! Nadumduman mo pa ni tayo.
Ha? Ah, oy, <laughs> ang kutsara mo ina.
Oh, Tay! Ang kutsara ko. Tay, hindi ko gini pagdulawon. Nangin bahay niya sa aton kabuhi, Tay. Palangga ta ka, Tay. Bisan di ko ikaw matuod nga amay.
Bah, Nonoy, anak.
Nagmalipayon ang kabuhi ni Nonoy, kag sang iya ginakilala nga amay, kag sang iya nga iloy. Diri gid napamatud-an niya ang paghigugma, basta handa ka lang magpakigbato sa mga pagtilaw. Ini tanan malampuwasan mo, basta padayon ka nga nagasalig sa aton mahal nga makagagahom. Sa karon, si Nonoy, ang iyang nga iloy kag ginakilala nga amay, nangin malipayon na. Gani mga kabyanan, gabay pa nga nakuhaan ninyo sang leksyon ng aton drama diri sa aton palatuntunan. Isaysay kay Kuya Hil sa kasaysayan Kutsara.